Panoorin po natin ang ribbon cutting kay Samanthang bahay. Pinagawa ni Kuya Val ng Kalingap.
Salamat, Kuya Val. Wina-welcome ko ang lahat ng Kalingap team, lalong-lalo na sa mag-ama kay Sir Rap and Kuya Val. Siguro po ay ngayon po ang cutting ribbon kang bahay ni Tatay Noe. Ay nagpapasalamat po ako at tipon-tipon po ang lahat po ng mga Kalingap team. At sa lahat po ng mga nagkarpentero sa bahay ni Tatay Noe at natapos ng isang buwan lang. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanilang mag-ama at lalong-lalong higit sa lahat ang Team Kalingap na hindi nagpabaya. Kaya siguro
Ayan, mabuhay po ang Team Kalingap. Lahat ng pabahay ni Kuya Val. At pailan na po ba ito? Pa 202 pabahay na. Mabuhay po kayong lahat. At maraming salamat sa lahat ng mga tumulong sa pabahay kay Samantha. Ang layunin po ng Team Kalingap ay makatulong po sa ating mga kababayan, sa mga naghihirap na kababayan na talaga po walang kabahay-bahay na at talaga pong yung pong bahay ay talagang wasak na po talaga. Ayan po ang tulong ng ating Team Kalingap. Hindi lang po yun, nakakatulong din po sila sa mga grocery, pabigas, at sa mga iba pa pong nagkakasakit. Kaya wala po skip-skip sa mga ads at sa mga video ni Kuya Val. Ganun din po kay Kalingap Rab, kay Ate Edna at kay Dudong Ruel. No skip sa ad lang po at nang lalo pa tayo makatulong at makatulong sa lahat ng at adhikain sa mga ating mga kababayan.
Mabuhay po ang Team Kalingap kay Kuya Val and Kuya Rap. Sana po marami pa kayong matulungan na ganitong bahay sa mga mahihirap na pamilya.
Cutting or house blessing sa bahay po ni Lola Samantha.
Samantha.
Huwag kita muna saglit si Alvin Caceres para sa opening prayer. Itong bahay po ni Samantha po at ang kanyang pamilya po ay pang 202. Tawag kita saglit si Ruel Malalag. Kasi meron din siyang babae sa Malalag, maraming babae ito.
Mensahe para sa ating lahat.
Ayun po, magandang tanghali po sa lahat po nandito, sa lahat po ng mga viewers, magandang gabi po. So, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos sa magandang panahon na binigay niya ngayon para magtipon-tipon tayo para sa isa naman pong achievement po ng Team Kalingap. And congratulations po sa may-ari po ng bahay, kina Samantha at sa pamilya po niya. Ayan po, congrats po sa inyo tatay at saka kay Samantha at saka po kay nanay sa mga anak po niya. So ayan, thank you so much po una-una kay Kuya Val, no? Kuya Val, kay Kalingap Rab, kay Ate Edna at sa lahat po ng mga sponsors po ng bahay na ito. So tunay nga napakaganda po ng layunin itong Kalingap, mga Kalingap, no? Kaya makabigay po ng tulong, magbigay po ng tahanan sa wala pong mga kakayahan paggawa po ng ganitong klaseng bahay. So ayun po, ito pong pabahay po mga Kalingap 202 and yung doon naman po sa atin sa Malalag is siguro nakasyam na pabahay na po tayo, no? Dedicated naman yun kay Kuya Val kasi siya po ang naging pasimuno ng ganitong programa, no? And sa ngayon po dito sa Daet, meron po akong pinapagawa ding dalawang pabahay, no? Sabay po natin pinapagawa, ongoing construction na po yun. And syempre dedicated po yun kay Kuya Val at sa ating Team Kalingap. Kaya po sa lahat po ng mga charity vloggers, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating adhikain, no? Yung makatulong, makabigay po ng abot ng ating mga kaya na tulong. And syempre, huwag po natin kalimutan po kung saan po tayo nagsimula. Kaya po, congrats po sa lahat and sa mga nandito, maraming salamat po. And syempre, thank you din po kay Kuya Val sa pagbigay po ng opportunity para magsalita po ako. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Siyempre po mga Kalingap, ang nagpagawa po ng bahay na ito, ingatan po ng mensahe po sa Kalingap Rab. Walang palakpak dyan!
Ayan, bago ang lahat, palakpakan muna po natin ang buong Team Kalingap. Ayan, siyempre kasama na dyan lahat, mga viewers natin, sponsors, Kalingap partners, Kalingap staff, yan, driver, cameraman, lahat po. Siyempre, ang pinaka-founder ng Kalingap, siyempre si Kuya Val po. Di pwedeng hindi natin <laughs> di pwedeng kalimutan natin, di ba? Kasi siya nagsimula nito, di natin to magagawa kundi po dahil sa founder ng Kalingap kay Kuya Val. Ayan, so ito, sobrang thank you sa mga viewers kasi sa totoo lang, ang sponsor po ng bahay na ito walang iba kundi ang mga viewers lang po natin. Kaya salamat sa mga nanood. Yan, kasi wala po tayong mga, ang sponsor lang po talaga natin ang cause, pero yung binigay nilang budget ay para kay Kay Dara, ano, itong bahay nila Samantha ay mula po ito sa YouTube channel lang po natin. Siyempre dahil sa mga viewers na nanonood. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. And gusto ko rin pasalamatan ang mga karpentero. Yan, saludo rin po tayong lahat sa kanila kasi sila po ay yung talagang nagpapagod, nagpapakahirap. Dito sila natutulog. Kung saan sila madestino, doon sila natutulog. Kaya i-appreciate din natin ang kanilang effort kina Super Mac, Super Andoy, Super JR at kanyang mga kasamahan kasi para sa akin isa sila sa malaking bahagi ng tagumpay natin sa mga pabahay, 'di ba? Saka syempre ang mga kasamahan ko, ang K-Boys, yan, Kalinga Partners, yan. At sa mga sponsor din, yung mga independent sponsor, maraming salamat po sa inyo. So, yun lang po. At congratulations po sa panibagong accomplishment po natin sa Team Kalingap, ika 202 na po ito. Pero sabi nga ni Papa ay lampas pa yan, siguro mga 300 na kapag pinagsama-sama lahat ng pabahay ng Kalinga Partners. Siyempre, salamat din kay Kalingap Alvin pala. <laughs> Kasi siya naka-scout kay Samantha. So, bali pangalawang pabahay na ito ng na-scout ni Alvin. Si Kuya Robin, yan, tapos sunod si Samantha. Kaya salamat din sa mga masisipag na scouter na nilalapit sa atin, pinagkakatiwalaan tayo sa mga kanilang mga napuntahan. Kaya yun lang po. God bless po sa lahat. Thank you po sa inyong lahat.
Sabi po ang intermission number po, mga kalingap, mga kaibigan. Intermission number, tawagin natin. Kuya Kens and Roel of Malalag. Sino pa? Yung dalawa lang? Ha? Wala si Tata, Jumar. Kalingap Jumar daw dito.
Jumar!
Music!
Atras tayo, atras. Atras. Atras pa. Nice job!
Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah, yeah.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Algor, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Superman at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J.
Ang masasabi ko lang po sa pagpapagawa po ito ng bahay, tulong ng Kalingap, tulong ng mga viewers, tulong po ng mga sponsor natin, ay napakaganda pong tulong sa ating mga naghihirap na kababayan. Dahil magkakaroon din sila ng bahay na maganda. Hindi lang po yun, maayos na bubong, yero, pawid, mga wall na matitibay na hindi halos magigiba pag may dumating na bagyo. Hindi na sila mababasa ng ulan. At ito po ay sa tulong po ninyong lahat, mga kababayan, mga viewers at mga sponsor. Kaya tulong-tulong lang po tayo at lagi po nating suportahan ang Kalingap. Kuya Val na pabahay, kay Rab na pabahay, at siyempre po sa tulong ng kanilang ina ng Kalingap na si Ate Edna Vlog. At maraming pong salamat sa panonood po ng video pong ito.